Evening mga katropang maglalado. Titingnan natin ngayon kung luto na yung ating pudding or cassava cake. So yan, tutusukin natin ang tinidor. Wala tayong nakuhang posporo, kaya ito na lang. So yan. Kung mapapansin ninyo mga katropa, oh, wala nang nagdikit. Kanina, ang dami nakadikit niyan. Ito ay kaunti na lang. Kumbaga sa kanin ay in-ini na lang. Malapit nang maluto. So ayan, ibabalik ko na sa oven. At ito namang isa, titingnan ko din. At sa itsura nito ay tingin ko pa lang ito'y luto na. Yan, nagbabounce. Kahit hindi na siya tusukin ng tinidor, kitang-kita naman natin na nagbabounce siya. Pag kasi hilaw pa, pag pinindot natin na ganito, hindi siya nagbabounce. Talagang ano, mahunod, malubog. Ayan, tusukin natin ng tinidor. Ayan mga katropa. So ayan, walang dumikit. Isa pa. Mapapansin niyo mga katropa, walang dumikit. Malinis ang ating tinidor. Ibig sabihin yan ay luto na. Yun namang isa. So ayan, tingin ko pa lang ito ay luto na. Mapapansin ninyo mga katropa, nagbabounce siya. Pero tutusukin din natin ang tinidor para sigurado tayo kung luto na o hindi. Pupunas muna natin sa dahon ng saging para malinisan. So yan. Tusukin natin ang gitna. Kita nyo, wala. Walang dumikit, malinis. Ayan. Walang dumikit. So ang hatol, yan ay luto na. So yan ay hindi ko na ibabalik sa oven. At ngayon naman mga katropa, ang isasalang ko ay ito namang isa. Nahilaw-hilawin pa din. Ito po yung nakalagay sa tray ng cupcake.
At yan, sasarahan ko na. At ise-set natin ulit ang timer sa 30 minutes. Ayan, nakatapat na yung pananda. At ang ating liempo ay hindi pa rin luto. Medyo mapula-pula pa lang. So yan lang mga katropang maglalado. Happy New Year!